Sabi niyo kasi, may nabasa ako, hindi sapat na revocation ang pinag-uusapan. Dapat busisiin din itong ah, deal ng S M N I sa C G T N. Ano po ba nakikita niyong problema rito?
Oo, tama ka, Christian, ano, sinabi natin yan na busisiin natin kasi kailangan din natin, una, tingnan natin yung agreement nitong uh, S M N I at saka yung C G T N. Alam naman natin yung relasyon ng Pilipinas dito sa China, 'di ba? This is a their, their national network ito, parang P T V four yan kung babanggitin ko, no? National network yan ng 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 China. So, may nakikita kasi akong problema halimbawa dahil meron tayong kasalukuyang uh, dispute with China um, in relation to West Philippine Sea. At at parang nangangamba tayo, no, kung ano man yung agreement na i, na ipupursue nitong network na ito, yung S M N I at saka yung China, na for example, ang parang siguro ang agreement para magpapalitan ng mga programa. Alam naman natin na yung mga programa talaga nila dito, no, talagang may mga programa talaga diyan sa, sa S M N I na mga nakikita natin na talagang pro-China. So kung magpapalitan ng ano, no, prog- program, so sabihin siguro ng China, nako, etong Pilipinas na ito, marami namang mga Pilipino diyan, mga nagsasalita diyan na talagang pabor sa China. At at bakit ka makikipag-agree sa isang bansa na tingin natin ay um, eto, di ba, maraming mga instances na minsan binabaliktad ng China yung mga pangyayari sa West Philippine Sea. Ito na nga lang yung last na o yung recent na nangyari doon sa ano, no, doon sa na bina, nabangga na nabinangga ng China, ng Chinese Coast Guard yung yung bapor o bangka na mag, magde-deliver ng supply. So sinasabi ng China na tayo daw yung bumangga, no? So may mga ganon. Tapos so syempre, 'di ba sinasabi ng China yung claim nila, yung nine dash line, 'di ba? Pina, pinopropa nila yun na, na yun talaga hindi nila kasi sinusunod yung Hague ano, no, decision, yung decision ng P C A, no, yung tungkol doon sa uh, tungkol dito sa West Philippine Sea, tungkol sa sovereign rights. So may mga ganon. So talagang um, nakakangamba na magpapalitan ito ng mga news na baka magpakalat din ng, ng dito sa atin ang China ng mga disinformation at fake news nila na papabor doon sa kanila, um, not taking into consideration yung mga napag, yung mga nadesisyonan na, yung mga tunay na mga pangyayari, et cetera. So, so ganun ang mangyari dyan. Kaya talagang bubusisiin natin ang agreement na yan. Up to the up to what extent at tama ba na makipag-agree sila sa ganitong ano no, at sa ganitong sitwasyon natin.
Mm. Pero pag ganyan, di ba po, no? Pwede, pwede niyong busisiin yung kanilang partnership or whatever you want to call it with C G T N, yung China Global Television Network, because meron silang prangkisa which was granted by Congress. Yun po yung konteksto niyan, di ba?
Yes, at nakalagay dun sa prangkisa nila, no, yung kailangan nilang mag-report. Um, taon-taon yan as to the development ng ownership, uh, yung kanilang mga uh, part noon, di ba, sa report nila yung mga agreement na pwede nilang pasukin. So, yung mga ganun. So, nakalagay yan doon sa ating, nakalagay yan doon sa kanilang, ano, no, sa prangkisa. Yung, yon.
Nga pala, uh, matanong ko na rin po kayo, no? Hindi ko alam kung anong relihiyon nyo o kung meron man. Pero hindi po ba kayo kinakabahan kasi yung binubusisi nyo po at saka ng mga kasama niyo sa Kongreso, eh, anak ng Panginoon, di ba? Appointed ba yun?
<laughs>
Anointed Son of God. Hindi ba kayo kinakabahan? Di ba? May napanood ako dating video, sabi niya, stop!
Well,
Di ba? Pwede niya ipatigil yung ano ba yun? Lindol ba yun? Hindi ba kayo, wala bang ganong kaba sa inyo?
ah, pwede <laughs>
Anak ng Panginoon yung tinatarget nyo.
Well, um, hindi naman kasi uh, tingin ko nga, Christian, parang uh, may sayad na eh, no? Yung parang may mental problem yung gano'n magsasabing anak ka ng Panginoon. Well, sorry ah. So, uh, hindi naman, uh, kailangan lang talagang ano, maging objective lang tayo, no? So, um, uh, hindi natin syempre, syempre pinakikialaman yung mga religious belief. So, ayan. Kaya tig- kasi in terms of ownership, ma- may, may meron kasi kami nakikita dito na nagpalit ng ownership, yung, alam ba, yung majority share na bigla noong twenty twenty-one or sometime in twenty twenty-two ay iba na agad yung may majority ang ng ng share, yung ganon. Kaya dapat tignan yon kasi yung kanilang mga sinasubmit kasi uh, na mga reports ay may mga inconsistency. Kaya ay yun, yun naman, uh, kailangan kasi dito do sa prangkisa nila nagbibigay talaga sila ng totoong totoong report at status.
So, so tama ba yung sinasabi nyo? Nagkaroon ba ng change ng ownership o at least yung percentage ng ownership at required ba sila i-report ito sa Kongreso? Yun po ba yun?
Yes, oo, kasi noong twenty nineteen ito naaprubahan, ano, December, if I'm I, if my memory serves me right. Parang December yan, twenty nineteen. Ang malaking share diyan ay si ano no, si Pastor Quiboloy. And then later on na mga twenty twenty-one or twenty-two ba yung sinabi nila kahapon na talagang uh, nagpalit na. I I mean, ah, ito na, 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 ano ko rin pala to no, sa pagtatanong ko rin ano. Doon sa first hearing, sabi nila meron ng ibang owner. Uh, uh, yung mas malaking share. At uh, ito ay meron din sila sinasabi kahapon na merong cooperative. 'Di ba? So, So, paano nangyari yon at dapat ito ay nire-report nila. So, nakakalito rin eh. Kaya kailangan talaga natin makita talaga yung katotohanan through interpellations talaga natin. Kasi yung mga documents na sinubmit nila ay hindi consistent with the, with the S E C. Tapos yung mga sinasabi, uh, siguro nalilito na rin yung ano, no? O deliberately, nililito nila tayo doon sa pagdinig kaugnay ng ownership. So, mahalaga yun, uh, Christian, nandito kasi yun sa mga sa prangkisa.
Okay. Ito naman po, ano, puntahan ko lang yung ano, kasi nga, <laughs> ito seriously, no? Very seriously. Kasi isa po sa mga tinutukan nating issues, ako po personally, yung nangyari sa A B S C B N noong twenty twenty. Okay, so nakita rin natin doon on how the powers of Congress, in particular the House Legislative Committee, syempre talagang naghahari no si President Duterte at ang House kontrolado ni Alan Peter Cayetano.
Mm.
Nakita natin na talagang kung maghahanap ng butas sa isang prangkisa, makakahanap at makakahanap, at syempre by the sheer strength of numbers, pwede mo siyang i-justify not to grant a franchise.
Mm-hmm.
In the case of A B S C B N, kasi nagpa-expire na, di ba? Nag-a-apply ng another twenty-five-year franchise. In the case of S M N I, meron siya existing franchise, pero ngayon binabalikan ng Kongreso dahil di umano may mga violations.
Yes.
Gusto ko lang sana mas maintindihan, baka naman sumosobra din minsan yung political aspect nito dahil nagalaw dito si si ano si uh, Speaker Romualdez na syempre pinsan ng Pangulo, alam natin yung konteksto within the unity team, uh, looking forward to twenty twenty-eight, tapos yung S M N I, very pro Duterte, nasaling naman yung kanilang ano, yun naman ang pinag-iinitan din, di ba?
<chuckles>
Ay, paano, paano ba natin maiwasan naman na in the future, pwede kasing hindi S M N I yan, di ba?
Mm.
Pwedeng some other, pwedeng hindi siya propagandist ang maging target, talagang legit news organization. Eh baka dahil pag nag-ibang ihip ng hangin, magamit na naman itong proseso na ito para balikan. Ano po bang tingin niyo dyan?
Ay, so, so Tama, Christian, ano?
Para hindi naman siya ma-weaponize.
So yun ang iniingatan natin, ano, sa as far as as far as Makabayan Bloc is concerned, na ma-weaponize talaga yung ano, no, yung prangkisa. So ito naman ginagawa sa ngayon sa S M N I, parang uh, oversight, ano, no, oversight uh, uh, function ng Kongreso. So pero totoo syempre, no, na dahil nga talagang ang nakanti dito ay ang speaker at na, at nakita talaga din naman na talagang obviously naman na na hindi totoo yung sinasabi ng dalawang uh, um, ano ba yan, talent ng S M N I at napatunayan naman. Kasi pag ikinumpare kasi natin ito sa A B S C B N, kami sa, sa tingin naman namin sa sa Makabayan Bloc, wala naman talagang nakita. Uh, dahil nga lang doon sa um, tulak ni Pangul- ni dating Pangulong Duterte. Kaya talagang ano no, ginamit ang numbers para mawala ma, ma, mawala yung you know, para hindi i-renew yung uh, prangkisa ng A B S C B N. So I hope uh, <laughs> I hope kami ano sa Makabayan hindi mangyayari ito. So sana talaga na mag-ingat pa rin, mag-ingat pa rin ang ang committee, mag-ingat pa rin ang Kongreso na talagang hindi to ma-weaponize kasi later on mangyayari at mangyayari ito kung halimbawang ayaw ng present administration, yung mga sinasabi sa isang network o merong mapag-initan. So ayaw rin naman nating uh, laging ganon. Kaya nililinaw talaga natin dito yung pagkakaiba, no, uh, uh, dito, um, Christian, noong uh, freedom of speech, freedom of expression, ng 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 ano no, ng talent doon sa ano no, doon as uh, as uh, versus doon sa disinformation, mga misleading information na ginagawa ng talent. So so yun naman, uh, kami naman hindi kami agad-agad na i-revoke yung prangkisa niyan dahil may ganitong programa. So kami naman ay busisiin talaga as a whole. Uh, itong ano no, itong S M N I. Uh, kami, kami naman tinitingnan natin itong programa lang na ito na sinasabi natin na nagpapakalat ng mga disinformation. Pero through the process kasi, Christian, nakikita na natin na may mga violation eh. Na yun ang tinitignan naman ng ating uh, colleagues dito sa Kongreso, no, yung tungkol doon sa uh, violation doon sa mga ilang mga section dito sa kanilang prangkisa.